Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. Sinigang na tilapia. Pichay. Sinigang tilapia, sinigang. Siya, ang mainit tubig. Lagay ko na, guys. Na guys, yung tilapia. Tilapia. Sigang na tilapia. Asin. Seasoning. Kulo, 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 kulo na.
May dalag din sa kanila.
Kulo, kulo. Lagay ko na, guys, yung Lagay ko na ang pichay.
Sarap. Sarap. Gulay. Di masarap.
Pichay.
Ayusin mo ang ano mo, buhok mo. Nagagalit ka sa buhok mo, Steve. Hawakan ko yan,
Pichay, pichay.
Madami
Lagyan natin yung pichay.
Madaming suka.
Damihan natin ng pichay para marami ang gulay. Sarap ng sabaw, guys. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Nalagay ko na ang tamarind. Sampalok. Ang sarap ng sabaw sa tag-init na panahon.
Lagyan natin ng seasoning. Yan, seasoning. Para masarap ang sinigang na tilapia. Yan. Sarap, guys. So guys, luto na yung gulay, guys. Lagay ko na yung sili. Sili green, tsaka sili na pula. Diba, i-ano natin, lubog para maluluto yung sili. Yan. Puno. Umapaw yung ano, sabaw. Tikman. Yan. Luto na, guys. Luto na ito. Luto na. Sinigang tilapia. Ready to eat na. Yan, luto na to. Pwede na kumain. Bago pa lang kayo sa aking channel, pa-like and share. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Thank you, thank you.